Gaya po ng nakagawian, alas dose po ng tanghali, pupunta na naman po tayo ng bayan sa lumang palengke at bagong palengke. Mag-aakot na naman po tayo ng pagkain ng baboy, mga kalakal po tayo. Tayo, joke lang.
Ano pang ano? Ito? Pang baboy, yun ang pechay.
Pambaboy?
Laban, laban. Ay, ano ba yung pechay nila?
Ah, okay. Ano tinda?
Ayan. Ito pa yung pechay ko. Ano mo
Okay pa yan, katalaga naman.
Luto meta.
Oh? Te, ano hanap mo, te? Yan, twenty lang.
Natin mag-adyan pa.
Ano, meron pa no?
Ayun, tanggalin mo yung polong. Long. Small. Ito yung sako paglagyan ng balat ng... Lagay mo sa amin, te, mahirap. Ay, pauwi na naman po kami mga boss. Kaya, hindi ganun kadami nakuha na. Ipabalik na lang kami bukas ulit.